Ay, na kami. Na kami sa kubo. Dati dito kami nakatira guys. Ito, papakita namin sa inyo yung bukere namin. Ayan po. Bundok, makikita niyo po yung bundok. Minsan wala kaming bigas. Ang kakainin namin guys ay kalamansi. Nakita niyo po yung bunga ng kalamansi. Minsan, siyempre wala kaming prutas guys. Strawberry guys. Ito po yung strawberry. Strawberry. No? So, ang buhay namin sa probinsya guys, ganito. Akala niyo na madali lang ang buhay dito sa probinsya guys, hindi po. Mahirap po kami dahil malayo po kami sa kaya na, ka, uh, sa kaya na uh, malayo kami sa kabihasnan.
Kayamanan.
No, malayo kami sa ba- barangay, nandito kami sa dulo na walang hanggan, kung saan ba wala kang forever. Pero dito, kapag kasama mo yung pamilya mo, may forever. Pero siyempre, ang buhay natin guys, medyo magbago-bago na. So ngayon, nandun na po kami sa sentro, dito po sa lugar na ito. So ngayon, iniwan namin itong kubo namin. Eh, pakita namin yung kubo namin. Yun po yun. Kaya medyo nahirapan, mahirapan kami. Tapos, yun nga, hindi kami maka, kung gusto kami mag-vlog, mag-reels, ang hirap-hirap po. Dahil wala pong wifi dito. Pupunta pa kami doon sa kanayunan. So sana guys, suportahan niyo po ako. Maraming salamat po sa mga gusto pong tumulong. Maraming salamat po.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.